Pag-ahon ko'y agad, nagtuloy sa kinta. Di humihiwalay ang katotong sinta. Paghalik sa kamay ng puon kong ama, lumala ang sakit ng dahil kay ina. Ano pa't ang aming buhay na mag-amay, nayapos ng bangis ng sing isang dusa. Kami ay dinatnang nagkakayakap pa niyong embahador ng bayang Crotona. Nakapanggaling na sa Palasyo Real at ipinasabi sa hari ang pakay. Dalay isang sulat sa ama kong hirang, titik ng monarkang kaniyang biyenan. Humihinging tulong at nasa pangamba ang Crotonang reynong kubkob ng kabaka. Ang puno ng hukboy, balita sa sigla, General Osmalik ng bayaning Persya. Ayon sa balitay, pangalawa ito ng prinsipe niyang bantog sa sangmundo. Alading kilabot ng mga girero, iyong kababayang hinahangaan ko. Matanto ni Ama ang gayong sakuna. Sa Crotonang bayay, may balang sumira. Ako'y isinamat, humarap ng bigla, sa haring Linseyong may gayak ng digma.
Sino ito't saan nanggaling na siyudad?
Ang sagot ni Ama,
Ay, bugtong kong anak, na inihahandog sa mahal mong yapak, ibilang sa isang basalyo't alagad.
Namangha ang hari at niyakap ako.
Mabuting panahon itong pagdating mo. Ikaw ang general ng hukbong dadalo sa bayang Crotonang kinubkob ng Moro.
Nag-upuan kami't saka nagpanayam ng balabalakit, may halagang bagay. Nang sasalitin ko ang pinagdaanan sa bayang Atenas na pinanggalingan.